Marami sa atin ang gustong-gustong kumain. Napakasarap kumain, lalong-lalo na kung mahusay na chef ang nagluto ng pagkain. Pero, alam mo bang may mga taong takot kumain kahit na napakasarap pa ng pagkakaluto nito? Isa ka ba sa kanila? Natatakot ka bang kumain dahil pakiramdam mo baka tumaba ka o madagdagan ang iyong timbang? Ikaw ba ay exercise ng exercise para mawala ang calorie mula sa kinain mo? O baka sinasadya mong isuka ang kinain mo o di kaya ay gumagamit ka ng laxative upang mailabas mo agad ang mga kinakain mo? Natatakot ka bang tumaba? Pakisuyo, baka kailangan mo ng tulong ng doktor upang malaman kung ang sakit mo ay anorexia nervosa. Ano nga ba ang anorexia nervosa? Ang anorexia ay pagkakaroon ng eating disorder na kung saan ang taong meron nito ay bumababa ng sobra ang kanyang timbang. Takot na takot siyang tumaba at mali ang pagtingin niya sa kanyang hitsura. Ito ay isang delikadong kondisyon na nangangailangan ng agarang treatment. Ang mga taong napapabayaang magkaroon nito ay kadalasang nauuwi sa malnutrisyon, komplikasyon at kamatayan. Kagaya ng nangyari sa sikat na singer na si Karen Carpenter. Sino-sino ang nagkakaroon nito? Wala itong pinipili. Ano man ang edad, kasarian, lahi, kalagayan sa buhay, timbang, hitsura at laki ng isang tao. Pero madalas na nagkakaroon nito ang mga nagbibinata o nagdadalaga at kadalasan na sa mga kabataang babae. Ayon sa pag-aaral, nasa 1 hanggang 2% ng populasyon ng mundo ay meron nito. Anong pagkakaiba nito sa bulimia nervosa? Bagamat ang anorexia nervosa at bulimia nervosa ay parehong mga eating disorder, may mga kaibahan kapag ang isa ay may bulimia.
Unang kaibahan ay ang isang may bulimia ay madalas mabilis itong kumain ng napakaraming pagkain at saka nito sasadyaing isuka ang kinakain. Pero ang may anorexia naman ay hindi mo mapapakain ng marami. Bagkus, napakaliit ng kanilang kakainin. Ang pagkakapareho nga lang nila ay pareho silang gumagawa ng paraan upang mailabas sa kanilang katawan ang kanilang kinain. Ano ang mga sintomas ng anorexia nervosa? Matinding takot na tumaba. Maling paningin o pananaw sa timbang at hubog ng sariling katawan. Matinding interes sa detalye ng kinakain kagaya ng kung ilang calorie meron ito at mga paraan ng pagdidyeta. Tingin sa sarili ay mataba kahit payat naman o underweight na. Takot kumain ng ilang uri ng pagkain o grupo ng pagkain. Masamang tingin sa sarili na parang walang ginawang tama. Hindi matanggap na seryosong bagay na ang pagbagsak ng timbang o problema sa pagkain. Sobrang pag-e-exercise. Pagkatapos kumain ay sasadyaing sumuka, ilabas ang kinain o gumamit ng laxatives, pampapayat at iba pang paraan para hindi tumaba. Pagluluto ng napakaraming pagkain para sa iba pero hindi naman siya kakain. Sinasadyang lipasan ng gutom. Ayaw kumain. Kakain lang ng konti mula sa mga tinatawag niyang safe foods o yung mga low-fat o calorie na pagkain. Ayaw kumain na nakikita ng iba. Hindi sinasabi kung gaano talaga karami ang kinain. Laging pagkuha ng timbang o sukat ng katawan dahil sa takot na tumaba. Laging pagtingin sa salamin para bantayan kung may mali sa katawan. Pagrereklamo na tumaba siya o may bahagi ng katawan na mataba kahit hindi naman. Patong-patong na pagsusuot ng damit. Parang walang pakiramdam. Paglayo sa mga tao. Iritable, insomnia, at mababang interes sa pakikipagtalik.
Ano ang mga kadalasang dahilan ng pagkakaroon ng anorexia? Maaari itong mamana. Ayon sa mga mananaliksik, nasa 50 hanggang 80% na nagkakaroon nito ay dahil sa genetic factor. Trauma. Maaari ding maging dahilan ang masyadong mabigat na mga dinadala at sama ng loob. Maaaring magmula sa pisikal o sexual na pang-aabuso ang mga dinadala na nagreresulta sa eating disorder gaya ng anorexia. Kapaligiran at kultura. Sa kulturang gandang-ganda sa payat na pangangatawan ay maaaring magdulot ng hindi tamang pananaw ng mga taong nakatira roon. Madalas na iniuugnay ng mga kulturang ito ang kapayatan sa kagandahan, tagumpay at kaligayahan. Ito ay maaaring magdulot sa isa na magkaroon ng anorexia. Peer pressure gaya ng panunukso, pambubuli at pang-iinsulto ng hitsura ay maaaring makapagdulot ng anorexia lalo na sa mga kabataan. Emotional health. Ang pag-aasam ng pagiging perfect, hindi pinag-isipang mga gawain at problema sa relasyon ay maaaring magpababa ng pagpapahalaga ng sarili. Ito rin ay maaaring makapagdulot ng anorexia. Kung sa tingin mo ay meron ka ng mga nabanggit, pakisuyong lumapit sa isang mapagkakatiwalaang tao o propesyonal gaya ng isang doktor upang masabi mo sa kanya ang nararamdaman mo. Makabubuti sa iyo na magpatulong ka. Kung sa tingin mo naman ay may mahal ka sa buhay na maaaring may anorexia, makabubuting pakiusapan siyang lumapit sa isang mental health professional o isang doktor.